A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Salam.
Napakagandang katanungan po ngayon na tinatanong sa atin ng ating mga butihing ustad. Ang katanungan po ay how to become a strong dai. Iya. Taga ano, preacher, ganun. So, bago ko sasagutin yan, ako'y magpapasalamat muna at sila ay nakarating dito. Kasi hindi ko na sukat akalain na sila ay matutuloy ngayong gabing ito kasi umabot na ng mga 5:30, wala pa akong na-receive na message na sila ay matutuloy sa Raslapan. At ngayon, nandito pala sila, so alhamdulillah. So, sa akin, napakasimpleng sagot lang ang aking masasagot doon. How to become a strong dai. Sa akin, totoo lang sa iyong mga intensyon, sa iyong sinasabi, at saka sa iyong totoo sa iyong mga sinasabi at saka yung sa iyong nalalaman. Kunyari, ang iyong nalalaman ay ang Allah ay tagapaglikha, ay doon ka na mag-focus sa tagapaglikha siya. Yun. Kasi yun lang ang nalalaman mo. At magkaano-ano man, dahil yun lang ang nalalaman mo, yun lang ang sasabihin mo. At yun, sa palagay ko, ikaw ay isang matibay doon kasi yun ang alam mo. Pero pag hindi mo alam yung ibinabahagi sa iba, maraming katanungan doon at saka parang may debate pang magaganap. So, kailangan lang talaga, ang unang-una, intensyon at saka totoo talaga yung ating gagawin na para lang talaga sa kanya, gagabayan naman tayo. So, yun lang po ang aking masasagot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Ganda. Gandang sagot, bro. Allah. Salamat. Si Bro Abdul Aziz.
Si Said muna.
Si Said muna eh. Ha?
Nagbas na.
Right eh. Dapat pag
Nagbas daw.
Karano din si Dai.
Bismillah, wassalatu wassalamu Ala Rasulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, magandang gabi sa mga ngayon ay nakikinig sa amin.
Waalaikumsalam.
Maraming maraming salamat po at nakarating ang aming mga butihing ustad. Inshallah. <clears throat> Ang sa akin, ang maibahagi ko sa pagpapatibay bilang isang dai ay yung nangunguna dito yung intensyon. Kasi anumang bagay na gagawin natin, kailangan nangunguna talaga yung intensyon, yung niya. Kasi dito nagbibigay ng reward siya Allah subhanahu wa ta'ala, depende sa kanyang intention. Yung sa pagpapalakas bilang isang dai ay sa pagpaparating ng katuruan ng Islam ay laging nakaakibat yung taqwa. Kasi pag wala tayong taqwa, banat tayo ng banat, hindi pala natin alam kung anong sinasabi natin, maraming maliligaw. Dahil nga, yun nga, sabi nga, yung isang tao na nababago yung kung ano yung batas ng ibinigay ng Allah, katotohanan na siya ay naligaw. <clears throat> Yung pagpapalakas ng dai ay hindi lamang sa yung sa pagsasalita mo kung gaano ka kagaling pagsasalita ng pagbabahagi ng pananampalatayang Islam. Bagkus ay nangunguna talaga yung niyat. Yun yung number one lagi. <clears throat> Ano, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Ayun, punta na tayo kay Sai. Pwede na, bumalik. <laughs>
Kala ko
Punta na tayo sa
Ha?
nagpasta.
<laughs> Bumalik.
Bumalik eh.
Ano yun, parang pagka hindi talaga, ano, babalik na babalik.
<laughs> Balik pala, no? Pero sang-ayon naman ako sa mga sinabi ng mga
Ano daw?
Naririnig yan, bro.
na
Baka hindi ma-record yung sinasabi ni bro. <laughs>
para maging isang malakas, ano, o effective na tagapamahayag, tagapagpahayag pananampalataya is una kasi dapat nagsisimula sa sarili natin.
Eh, strong. No.
Yung sarili muna natin yung ni-enhance natin, pinapalago natin. Kasi paano natin papalaganap yung isang bagay na kulang tayo sa kaalaman. So, yun yung isa. Pagkatapos, once na nagkaroon ka na ng sapat na kaalaman at wisdom, kaalaman at wisdom, yung sinseridad, which is nabanggit na ng ating mga kapatid na yung intention mo is sincere. Yung intention mo na ipalaganap yung salita ng Diyos ay sincere. Yun yung point. Tsaka yung parang yung mga nakalipas na lessons natin, topic natin na kailangan meron tayong yung pagpapahalaga. Then, everything will follow.
May future kang maging strong da'i.
No.
Inshallah. Hinihingi namin kay Allah subhanahu wa ta'ala na padaliin po sa inyo yung daan tungo dun sa pinaka-noblest of all profession.
Allah.
No?
No.
This is the jobs of the prophets.
Allah.
No? Ito yung pinaka-the best na profession. Yung pagpapaabot ng mensahe, tamang katuruan ng la ilaha illallah.
La.
Allah. So, mashallah, napakaganda kapag ka mga veterano na yung mga kasama mo. Tulad ng nabanggit ng ating kapatid na mahalaga yung intention talaga. Dahil doon talaga binabase. Hindi tayo si Niccolo Machiavelli na sabi niya, the ends justifies the means.
Machiavelli.
Ano daw?
Ibig sabihin, wala na siyang pakialam sa proseso, importante yung resulta. Sa atin, hindi ganun.
La ilaha. Baligtad ano?
No. Sa atin, hindi.
Baliktad naman sa atin.
So, para sa kanila, si Robin Hood, okay yan. Kasi maganda yung ginagawa, pero mali yung pamamaraan.
Tama.
Tama? So, hindi po pwede, di ba?
Tumutulong para sa nagnanakaw. <laughs> Tumutulong para sa nagnanakaw.
Mahalaga yung tamang intention.
Pero tama yung intention niya.
Hmm?
Tama yung intention niya.
Tama yung intention. Mali lang yung pamamaraan. So, dalawa yan.
Pero acceptable ba yun?
Hmm?
Acceptable.
Sa Islam, hindi po pwede.
Ay, hindi pwede yun.
Tama yun, dapat kailangan tama yung niya. Tama rin dapat yung pamamaraan. Aling sunod dun sa katuruan ng Quran at sa Sunnah ng Propeta. Nabanggit ni Brother Saif, isa sa mga importante, no? You cannot give what you do not have. Paano ka magbibigay ng magandang mensahe? Sarili mo, hindi mo inaayos. Hindi mo tinatanggap yung mensahe para sa sarili mo. Paano tatanggapin ng tao sa iyo? So, para maging strong da'i, kinakailangan po natin mag-aral. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah.
La
Alamin mo na siya ay nag-iisa na wala siya.
rival, katambal.
Oh, walang katulad, walang kapantay.
Wala mga dapat sambahin.
Alamin mo, meaning, hindi mo siya tunay na masisilbihan kung hindi mo siya kilala. Pag-aralan natin, tulad nga sabi ni Abdurrahman, kung yun ang pagkakakilala mo sa Diyos mo,
No.
yun ang ipaabot mo dahil yun yung pinag-aralan. So, palalimin natin ng konti. Araw-araw, tinuturuan tayo ng Quran. Kasi binabasa natin sa dasal natin. Sabi ano, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Punta ka sa dulo, sabi, Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dalawa. Yung kakaharapin natin, dalawa lang yan. Either may alam na ayaw sundin yung katotohanan or yung jahil. Ha?
Mangmang.
Walang, ha?
Mangmang.
Mangmang na pag tinuruan mo, tatanggapin. Tama? Dalawa lang yun. Either yung matigas ang ulo or ano, yung mangmang kapag tinuruan mo, tatanggapin. Galing, oh. Ngayon, sa pag-aaral po natin, <clears throat> dahil limited yung memory natin, dapat meron tayong pinaprioritize. Limited yung oras eh. 8 hours tayo nagtatrabaho. Saan mo i-google yung natitira mong isang oras, dalawang oras? Pag mali yung pag-prioritize mo sa pag-aaral, baka hahaba yung pag-aaral mo na hindi mo pa siya magagamit. Tinuruan ka sa Fatiha araw-araw, sabi niya, Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Meaning, Sa mga mangmang, ano dapat yung pag-aralan, paghandaan natin sa sarili natin? Doon ba sa dinami-dami ng bersikulo ng Biblia? Pag-aaralan mo, i-google mo yung oras mo doon? Ilang percentage sa mga kinakausap nating mga Kristiyano ang nagbabasa ng Biblia? Sige nga.
Konti lang. Mga ayaw.
Bakit ang laki ng oras na inilalaan natin sa pag-aaral ng Biblia, pero yung 80% pala ng Kristyanismo hindi nagbabasa ng Biblia?
<laughs>
Hindi ba, Brother Abdulaziz?
Tama.
Ano pala dapat pag-aralan natin sa mga taong kulang sa tamang katuruan? Ibigay ang tamang katuruan. Doon ka mag-focus kasi 80%. Number 2, sino bang dinadaawahan natin? Sino yung iniimbita natin? Mga Filipinos. Ano yung kondisyon ng mga Filipinos ngayon?